Yo, welcome back to my channel. Isang mapagpalang umaga sa ating lahat at magandang magandang umaga po. Yun mga kalaboy, dito po ako ngayon sa aking pinagtataniman sa Munting Farm. Yun mga kalaboy, medyo nalulungkot ako dahil sa yung pinaghirapan ko noon na dahil ito sobrang kapal ng damo to nung araw. Matataas yung ano damo niya. Ngayon nalinisan ko siya hanggang sa natanaman nga ng gulay. Tapos yung gumanda naman yung ano ng talong, yung sili nga lang talagang wala. Hanggang sa tumubo, hanggang sa lumaki, hanggang sa bumunga, ganun na yung ano. Pero yung talong maganda, maganda sana yung pagtubo niya, tsaka mga bulaklak siya. Kaso lang puro bulaklak naman, walang bunga. Yun nga, nalang ko ng pangpiste o kaya inabunuhan muna. Para sabi ko baka ano kulang sa abono. Hanggang sa ano, yun, abunuhan ko tapos binumba ko nung pang ano sa mga naninira na. Problema, yun, naupos na. Ayan, bali nakakuha lang ata kami ng mga dalawang beses lang ata ng talong saka yung sa sili. Tapos ngayon, kasi nakaraang linggo hindi ako nakapunta dito dahil ano nga eh, nagpintura ako sa bahay. Bali isang linggo lang di ako nakapunta. So ngayon ang ano na, kapal na ng damo. Parang nakakalungkot lang kasi pinaghirapan ko mulat sa umpisa. Tapos ngayon nakikita ko ang kapal na ulit ng damo. Pero ano to, puno ng tanim.
May kamuting kahoy, saka San Fernando. Tapos yung talong, saka yung sili, saka yung mga ibang sitaw na inano ko. Mamaya papakita ko sa inyo kung ano ang sitwasyon. Kaya nga medyo parang nakakalungkot lang kasi ganun nga, wala. Pero hindi ko to iiwanan hanggang di makaangat yung gabi saka yung balinghoy sa damo. Kasi once na ito iwanan ko, wala na, hindi na to tataas. Kaya tsatsagain ko pa rin to ng ano, na nakakaano lang kasi yun nga, yung tanim, siyempre alam ko na eh, dahil siyempre yan kasi yan ganyang bagay na mga gulay. Kailangan yan araw-araw talaga. Alaga yan eh. Araw-araw titingnan mo siya. Eh, siyempre tayo naman eh, Sabado Linggo lang tayo dito. Tapos Sabado Linggo na nga lang, hindi pa mapuntahan. Kaya yun. Yun mga kalaboy, i-update ko kayo sa talong. Yan mga kalaboy yung sili. Yan. Yan na yung sili. Oh. Mula nung tumubo siya hanggang sa paglaki, wala na. Pangit na. Tapos yung talong, ayan oh. Ewan ko lang kung siyempre hindi natin masasabi yan dahil siyempre namamunga tapos daming bunga, siyempre walang tao, kukunin na yan. Meron mga natira, maliliit. Saka yung ano doon, yung gabi, yung mga dahon. Yan. Kaya nakakalungkot mga kalaboy. Diba? Dati ang ganda nitong ano to. Yan yung gabi. Ito yung talong. Ay ko, wala nang pag-asa to. Uod na. Yung sitaw, may bunga. Yung okra. Yung mabuti pa yung okra, oh.
Yan o. Yan mga kalaboy ang update sa aking tanim. Nagubat na gubat na. Yung okra, may makukuha tayong bunga ng okra. Lalaki. Yung ampalaya, yun. Maganda yung ampalaya. Yung isang ampalaya lang. Gumanda siya. Yun mga kalaboy. Mamaya na ulit. Update na lang ako ulit at magagamas muna ako dito. Gagamasan ko itong mga ano, buhay na buhay na yung mga ano. Pero pag nagamasan to mga kalaboy, ang ganda ulit. Yun mga kalaboy. Update na ako ulit sa inyo mamaya. Alright mga kalaboy, magandang hapon. Yun, at continuous tayo sa ating pagbablog. Dahil kanina hindi ko nakunan yung ano paggagamas ko. Dahil ginagamasan ko lang yung ano, yung matataas lang ang damo. Kasi yung mabababa, ano, may tawag dito. Gagamitan ko ng gamot yan para kasi mahirap ano, mahirap gamasan dahil kapit na kapit sa lupa at saka matigas yung lupa kasi tuyong tuyo. Ang inano ko lang yung matataas. Tapos ngayon yun, doon tayo magano ngayon, magagamas sa ano na yun. Doon tayo magagamas. Tayo magagamas mga kalaboy. Ano ko lang yung mga mataas ang ano siya, damo. Yung mataas ang ano siya. Yun na nakakalungkot yung talong, ganda-ganda ng ano. Tapos ngayon wala na. Wala tayong makuhang bunga.
Sobrang ano, kapal ng damo. Bali ito mga lang mga kalaboy. Sunod yan ano ko. Tapos nagtanim ako ng mga ano dito mga kalaboy. Nagtanim ako ng kalabasa. Iisa lang nakita kong buhay. Isa lang. Oh. Ito lang. Isa lang ang nakita kong buhay sa ano, kalabasa. Ito, mahirap tanggalin itong mga damo na to. Kahit anong gawa mo nito, ganun pa rin. Kaya ang gagawin ko nito, pag ano, baka bombahin ko na lang ng ano to. Anuhan ko lang itong mga matataas. Ano lang ako pambili ng ano, bombahin ko na lang. Kasi hindi natin talaga ito maagad. Grabe itong damo na to. Kapal na agad. Oh. Bilis nga tumubo. Ang lago pati. Dapat lang sa ano to, ano, yung unti-unti na lang sana, yung parang ano lang sana tayo, kaso ito kapal. Pag di natin ano to, wala, talo talaga ang tanim dito. Sayang lang yung ano natin dito. Pagod pag hindi natin to ano. Ganun talaga eh. Tiyagaan lang talaga sa bukid. Walang tiyaga, wala kang anihin.
Pag umangat na to, ayan. Pwede nang anuhan to. Alalayan sa ano, paglilinis. Kahit hindi na Sabado. Ang ano pa naman kasi, ang hirap sa mga damo, ang tigas. Tigas bunutin. Kasi yung lupa, tigas, tuyong-tuyo din. Ganda pala ito nung ano, nung maulan. Ginamas na sana pala to. Maulan naman. Yan. Ito lang. Okay na to. Kung hanggang saan lang ano natin, kayanan. Tulad itong ibang mga ano dito kalaboy, yung mga ibang balingoy dito, tataas na. Wala na yan, hindi na tatalunin ng damo yan. Pero kailangan hawanan pa rin. Kasi pag hindi hawanan, ano ng mga ano yan, daga. Siyempre pag ano yung mga puno, ano yung mga laman, hukay rin nila yan. Tsaka pag ano na ganito katataas na, hindi na masyado madamo. Kasi talo rin sila eh. <laughs> Hindi sila makapurma. Kaya ito pag once na tumaas na talaga ito, hindi na ako magproblema dyan sa damo na yan. Sa ngayon kaya ano, kaya tiyagain natin muna to. Hawanin. So ano to, bubumbahin ko to para ito, kalaboy ito. Ito makapal. Yan, ganun.
Yun mga kalaboy, at hanggang dito na lang po ang ating vlog at mahaba na. At baka bukas na ulit. Shout out sa lahat ng mga sulit kong mga subscriber at mga viewers at sa mga nanonood ng aking vlog. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe mo po yung YouTube channel ko. At please support naman sa channel Kalaboy HTV. At sana suportahan pa rin yung. Alright mga kalaboy, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat at hanggang sa muli.